Ayon kay Durkheim noong 1985, binubuo ang lipunan ng mga taong naninirahan sa isang lugar. At ang isa sa mga mahalagang instrumentong nag-uugnay sa mga kasapi ng isang lipunan ay ang wika. Ngayong araw, pag-usapan natin ang mga tungkulin at gamit ng wika. Una, interaksyonal. Dahil sa wika, napapanatili natin ang ating relasyong sosyal or social relation sa ating lipunan o sa ating kapwa. Dahil sa tungkulin nito ng wika, ay nagkakaroon tayo ng mga kaibigan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga katagang, "Kumusta ka?" O "Tara, laro tayo." O kung sa pasulat naman, isa sa mga halimbawa ng interaksyonal na tungkulin ng wika ay ang mga love letters o mga simpleng liham pangkaibigan. Ikalawa, instrumental. Dahil sa wika, natutugunan o napupunan ng tao ang kanyang mga pangangailangan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga katagang pautos, katulad ng pakisara nga po ng bintana o kaya naman maaari po bang makiabot ng ballpen? Kung sa pasulat naman, papasok sa instrumental ang mga business letters o mga liham pangkalakal. Ikatlo, regulatory. Dahil sa wika ay nagagabayan ng mga tao ang kilos o asal. Kung sa instrumental, sa'yo galing ang utos, sa regulatory, ikaw ang inuutusan o ginagabayan. Ilan sa mga halimbawa nito ay kapag may nagtanong ng direksyon, sasabihin mo, "Diretso lang po kapag lumiko ka po at makikita mo na po dyan ang daan." Sa pamamagitan nito, nagagabayan mo ang tao na nagtanong sa'yo. Kung sa pasulat naman, isa sa mga pinakamagandang halimbawa ng regulatory ay mga recipe na ginagamit na gabay sa pagluto. Ikaapat, personal. Dahil sa wika, naipapahayag ng tao ang kanyang sariling damdamin, saloobin o opinyon. Halimbawa ng personal ay ang katagang nalulungkot ako dahil sa nangyari. Makikita natin na dahil sa wika, malaya nating nasasabi ang ating nararamdaman. Ang mga sinusulat nating journal o diary ay isa rin sa mga halimbawa nito. Ikalima, imahinatibo. Dahil sa wika, naipapahayag natin ang ating imahinasyon sa isang malikhaing paraan. Sa madaling sabi, hindi lang natin basta nasasabi ang ating damdamin, naihahayag natin ito sa paraang masining. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga tula, nobela at maikling kwento. Ika-anim, heuristiko. Dahil sa wika, nakakahanap tayo ng mga kailangan nating impormasyon o mga datos. O sa madaling sabi, napapalawak natin ang ating kaalaman dahil sa wika. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga simpleng pagtatanong katulad ng, bakit kaya asul ang langit? O bakit kaya gumagalaw ang ulap? Sa pasulat naman, ilan sa mga halimbawa ng heuristiko ay ang mga research paper o papel pananaliksik at mga survey.
Ikapito, impormatibo. Dahil sa wika, nakapagbibigay tayo ng mga impormasyon o datos, o sa madaling sabi, nakababahagi tayo ng mga kaalaman sa ibang tao dahil sa wika. Ang simple pag-uulat o pagre-report natin sa klase ay isang halimbawa ng tungkuling impormatibo. Isama mo na ang pagtuturo ng inyong guro sa klase. Yan din ay maituturing halimbawa ng tungkuling impormatibo ng wika. Ikawalo't huli, representatibo. Dahil sa wika, naipapahayag ang isang mensahe gamit ang mga simbolo o sagisag. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga simbolismo at paalala na makikita natin sa lansangan, katulad ng mga stop sign at iba't iba pa na makikita natin. At iyon ang walong tungkulin at gamit ng wika. Sana ay may natutunan kayo ngayong araw at maraming salamat sa panonood.